Tanggol, bakit?
Mag-ingat ka, Bubbles. Alam kong nakapaghanda na sila.
Huwag kang mag-alala, Tanggol. Kaya ko sarili ko.
Mabuti naman. Tara! Bubbles, nandito na tayo sa kuta nila.
Tanggol, may isang bantay. Kaya mo na yan.
Oo, Bubbles. Kaya ko na yan. Sa likod ka na dumaan.
Sige, Tanggol. Lalakad na ako.
Mag-ingat ka, Bubbles.
Brad, bantayan mo maigi ang paligid. Siguraduhin mong walang makapasok.
Oo Brad, akong bahala.
Tanggol, nakapasok na ako.
Sige, Bubbles. Papasok na ako. Sisiguraduhin ko. Uubusin ko kayo.
May kalaban! Bubbles! Patay ka ngayon!
Tanggol, mag-ingat ka. Marami sila.
Sige, Bubbles. Mag-ingat ka dyan.
Brad, ikutan mo dyan sa likod!
Sige, Brad!
Brad, mag-ingat ka! Si Tanggol pala to!
Sige, Brad!
Bubbles, nakapwesto ka na ba?
Oo, Tanggol! Nakaposisyon na ako!
Sige, Bubbles, ikaw na bahala.
Hayop ka, Tanggol! Pinahirapan mo kami! Mamatay ka na! Ah!
Tanggol! Si Olga na lang! Ubos na sila!
Tanggol!
Olga! Bubbles!
Tanggol! Si Olga! Nasaan?
Nandyan si Olga! Sabay tayo!
Sige, Tanggol! Tanggol! Tapos na!
Ayos!